MVP, nagsalita na sa pagkatalo ng Gilas.
Matatanggal na nga ba ang dapat matanggal? Ito'y sa kabila ng sunod-sunod na pagkatalo ng Gilas sa FIBA World Cup, na naturingan pang home court sa ating bansa. Ramdam ng maraming netizens ang kahihiyan matapos nating hindi makuha ang pagkapanalo sa mismong bansa natin. Ngunit ano nga bang naging say ni Manny V. Pangilinan, ano nga bang susunod niyang plano? Halos lahat nga ng paninisi ngayon ay sa coach mismo na si Chot Reyes. Dahil umano ito sa coaching system meron siya na hindi umano naa-apply ng mga manlalaro, lalo na raw ang pagbabangko niya sa mahuhusay na players. Sigaw nga ng maraming basketball fans, ay hindi na raw dapat si Chot ang coach ng Gilas Pilipinas. Ano nga ba ang masasabi dito ni MVP? Ayon kay MVP, disappointed daw siya sa pinapakita ngayon ng Team Gilas Pilipinas. Na-witness ni Big Boss ang sunod-sunod na pagkatalo ng Gilas sa kanilang mga laro.
Si Gretchen Ho, na host at newscaster, ay ibinahagi ang larawan nila ni MVP. "Boss was a little disappointed over the loss." Caption nito kasama si MVP na naka-poker faced sa picture nila, "But how else would you have it?" pahabol ni Gretchen.
Si Mr. Pangilinan, at Samahang Basketbol ng Pilipinas o SBP, ay silang nag-finance ng Philippines historic hosting ng FIBA event sa bansa, na magaganap hanggang sa September 10, 2023, ngunit sa kasamaang palad ay wala pang naipapanalo ang Team Gilas. Marami ang pumupuna sa poor coaching system ni Coach Chot, maging ang kanyang suot ay talagang agaw eksena para sa ilan. Ayon sa kanila, ito daw ngayon ang tinatawag na pormang palpak, lalo na't nang malaman ang nakakalulang presyo ng suot ni Chot, tila mas mahalaga umano ang pormahan kumpara sa performance ng laro para sa Gilas Pilipinas coach, dahil ito sa six-figure suits na suot-suot niya sa FIBA World. Sa kabila ng wala pang naipapanalong laro ang Gilas, hindi nga nakaligtas sa mata ng netizens ang pormahan ni Coach Chot. Laban sa Dominican Republic at Angola, nagawa ng isang New York designer na si Thom Browne.
Ang presyo ay nagkakahalaga ng 120,000 hanggang 130,000 para sa blazer, at 70,000 naman para sa pantsuit. Pag pinagsama ang kabuoang halaga ay umabot sa halos 200,000 pesos ang presyo ng suot ni Coach Chot.